Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling iyon, tila bumagal ang ikot ng mundo, ang bawat tibok ng puso ay puno ng tensyon at pag-aabang. Si Lang Tian ay makikita na nakatayo sa itaas, ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang may misteryosong liwanag, isang espiritual na lakas na handang sumagupa sa panganib. Sa kanyang isipan, naglalaro ang mabigat na katotohanan, ang lakas ng puting ahas na ito ay higit pa sa akin, ngunit sa kabutihang palad, ang aking lahi ay may kakayahang pigilan siya. Biglang, sa malamig at kontroladong tinig, nagsalita si Liu Qinghe, ang bihira, kapag nilamon na ni Xiao Bai ang demonic beast na ito, tiyak na mas aakyat pa siya sa susunod na antas. Xiao Bai, kainin mo siya. Sa utos na yun, biglang lumaki ng husto si Xiao Bai, ang kanyang presensya ay parang dambuhalang anino na bumalat sa paligid, at walang pag-aalinlangang sumugod. Agad namang nagbuga ng naglalagablab na apoy si Lang Tian upang hadlangan ang paglusob. Ngunit mabilis na umilag si Xiao Bai, at sa isang iglap, mahigpit niyang binalot si Lang Tian sa kanyang katawan. Samantala, sa isang silid na nasa di kalayuan, nakasilip at nagtatago si Ye Qingyao. Mahina ngunit puno ng inis ang kanyang bulong, "Buisit, akala ko ang Ling Xiao Sect ay magiging lugar para magpahinga at magpagaling, isang buwan na lang bago ang paligsahan ng mga immortal, pero bakit parang sunod-sunod ang gulo nitong mga araw na ito?" Tumingin siya sa labas, at sa kanyang isipan ay nagpatuloy, siguro nga, mas mabuting tumakas na lang ako, ang ahas na iyon, masyadong malakas, hindi kami magkapantay ng antas. Ngunit biglang may tinig na dumaan sa kanyang isipan sa pamamagitan ng sound transmission, si Lang Tian mismo, huwag kang ang nakatayo lang dyan. Napakurap si Ye Qingyao, gulat na gulat, ano, itong hayop na asong ito, kinakausap ako. Patuloy na nagpupumiglas si Lang Tian, at sa hirap ay nagsabi, akala mo ba makakaligtas ka kung hindi mo ako tutulungan? Mula naman sa loob ng katauhan ni Ye Qingyao, sumagot ang espiritong espada, mabigat at puno ng paninindigan, hayop ka, ang mabuhay ang pinakamahalaga, hindi ba't ako ang huling pag-asa ng Dragon Clan? Napatawa ng mariin si Lang Tian, puno ng pang-uuyam, ni wala kang ang pakialam sa dangal ng Dragon Clan, tapos pag-asa ka pa? Sa huli, ang isang tulad mo ay hindi katumbas ng isang ahas na nag-aastang dragon. Sa tindi ng nag-aalab na galit, buong puwersang ibinuhos ni Ye Qingyao ang kanyang kapangyarihan, tila isang along handang lamunin ang lahat sa kanyang daraanan. Tumigil ka nga sa walang saysay mong pagdadaldal, mariin niyang sigaw, na umalingawngaw na parang kulog sa paligid. At sa mismong sandaling yon, walang bahid ng pag-aalinlangan, mabilis siyang sumugod na parang kidlat at buong lakas na isinakmal ang kanyang mga pangil kay Xiao Bai, dahilan upang mapaatras ito at mabitawan si Lang Tian mula sa kanyang pagkakahawak.
Tumingin si Liu Qinghe, bahagyang ngumiti at iniangat ang kamay sa kanyang noo, oh, isang dragon. Hindi nagpahuli si Xiao Bai, gumanti ito sa pamamagitan ng pagkagat sa katawan ng gintong dragon, at nagsimula silang magpalitan ng mababangis na hampasan at kagatan, ngunit sa gitna ng labanan, malakas na tumalon silang Tian at kinagat ang katawan ng dambuhalang ahas upang tulungan ang gintong dragon. Nang mapansin ni Liu Qinghe na humihina ang dalawa, iniangat niya ang kamay at naglabas ng nakakapangilabot na espiritual na enerhiya, ang kapangyarihan ng bloodline, nakakainis. Sa isang iglap, ibinagsak niya ang kamay at bumagsak mula sa langit ang isang napakalakas na pressure, pinipigilan ang gintong dragon at silang Tian hanggang sa malakas silang bumagsak sa lupa. Samantala, sa kabilang panig, patuloy na nagtatanong si Dragon Sovereign Li sa isang batang babae, si Liu Qinghe ba ang tinutukoy mo? Sumagot ang babae mula sa Immortal Palace, tama, isang dating kakilala mo, si Liu Qinghe. Nang makumpirma ito, biglang naglabas ng matinding kapangyarihan si Li Yi, ang kanyang tinig ay puno ng galit at puot, Liu Qinghe, muling sumigaw, Liu Qinghe, at tinipon ang kanyang lakas upang lumipad. Sa kabilang dako, bumalik na sa anyong tao si Ye Qingyao, sugatan at nakahandusay sa lupa, dahan-daang lumapit si Liu Qinghe, malamig ang tinig, ang sarap ng pagkakataon, kahit wasak na katawan mo lang ito, kapag inabsorb kita, lalo pang magiging dalisay ang bloodline ni Xiao Bai. Nagkrus siya ng mga braso at mariing nagutos, Xiao Bai, kainin mo sila. Ngunit bigla siyang natigilan, may paparating, paglingon niya, dumating si Dragon Sovereign Li Yi, at walang pag-aalinlangan, buong lakas na inatake si Xiao Bai, kasabay nito, malakas na sigaw ni Li Yi ang palm unit sa hangin, Liu Qing, isa kang traidor. Nang masaksihan ng lahat, ngumisi ng may paghamak si Liu Qinghe, ang kanyang mga matay kumikislap sa nakakasilaw na berdeng espiritual na liwanag, para bang dalawang bituin na nagbabadya ng panganib, nakabuka ang kanyang mga braso, puno ng kumpiyansa, habang mariing wika, Li Yi, miss na miss na kita. Sa isang iglap, nahati-hati si Xiao Bai sa maliliit na piraso, at mula roon ay sumabog ang isang nakabibinging pagsabog na yumanig sa paligid. Mula sa alikabok at apoy, isang matinding sword strike ang dumiretso mula kay Dragon Sovereign Li patungo kay Liu Qinghe, ngunit walang kahirap-hirap itong hinarang gamit lamang ang isang kamay, may halong panunuya ang kanyang tinig, oh, nakakagulat ang iyong cultivation, anong klaseng swerte ang natagpuan mo? Tumingin si Li Yi na para bang nais siyang lamunin ng buo, at mariing tumugon, ang daldal mo. Kasabay nito, sa isang kisap mata, lumitaw ang dambuhalang ilusyon ng kanyang gintong Dharma Manifestation Magical Talent, kumikislap at pumapailanlang sa himpapawid na parang isang Diyos ng digmaan.
Pinagmasdan nito ni Liu Qinghe at bahagyang humanga. Sa paglipas ng mga taon, medyo umunlad din ang iyong lakas, ngunit sa isang malinis at mabilis na galaw, winasak niya ang Dharma manifestation ni Li Yi na para bang isa lamang itong manipis na salamin. Agad niyang binalutan si Li Yi ng makapal na berdeng enerhiya, pinipigilan ang bawat galaw nito, pero kulang ka pa rin sa pag-iisip, dagdag niya, puno ng pang-uuyam. Habang nagpupumiglas, may pagtataka sa tinig ni Li Yi, bakit hindi ako makagalaw? Mahinahong sumagot si Liu Qinghe, tila ba tinuturuan ng isang bata, ang Divine Dharma Manifestation Magical Talent ay walang saysay sa harap ng batas. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang pananalita, isang tinig mula sa likuran ni Li Yi ang umalingawngaw, "Hoy, munting isda." Napalingon si Liu Qinghe at nakita ang isang babaeng may mahabang itim na buhok, nakasakay sa isang ginintuang ibon, ang parehong nilalang na kanina lamang ay kausap ni Li Yi. Mariin at may babala ang tinig ng babae, "Huminto ka na, magpakabait ka, kahit ikaw, kailangan mo pa ring sumunod sa mga patakaran." Nangiwing ngumiti si Liu Qinghe at nagtanong, "Galing ka ba sa Immortal Palace?" Walang imik na itinaas ng babae ang isang daliri na kumikislap sa espiritual na enerhiya, malinaw na babala, dahil alam mo na ang pagkakakilanlan ko, magpakabait ka para sa akin. Natawa si Liu Qinghe, halatang nababagot, nakakabagot ka naman. Sa isang iglap, pinitik niya ang kanyang mga daliri, tinipon ang mga labi ni Xiao Bai, at tumawag, "Li Yi, kung gusto mo akong hanapin para maghayganti," yumapak siya pasulong, ang tinig ay parang hamon, "Magkita na lang tayo sa Immortal Gathering Competition sa loob ng isang buwan," at sa isang kisap mata, naglaho siya na parang usok. Samantala, tumingin pababa ang babae mula sa Immortal Palace at tinawag, "Hoy, munting aso," at ang Dragon Clan din. Parehong napatingin sina Lang Tian at Ye Qingyao, may halong pagtataka sa kanilang mga mukha. Mariin ang tinig ng babae, "Pakisabi kay Fang Lingxiao, kung gusto niyang maghayganti, pwede siyang sumali sa aming Immortal Palace." Nang marinig yun, pareho silang napatulala, mahina ngunit puno ng pagtataka ang tanong ni Ye Qingyao, "Ano, Immortal Palace?" Dahan-daang naglaho ang babae at si Dragon Sovereign Li Yi, ngunit bago tuluyang mawala, mariin pa niyang sinabi, "Magkita-kita tayo sa Immortal Gathering Competition," at sa isang iglap, wala na sila. Dumaan ang panahon na parang rumaragas ang ilog, isang buwan ang lumipas, sa itaas ng buong Lingxiao Sect, makikita si Lang Tian na naguguluhan, hawak ang kanyang baba habang malalim na nag-iisip, isang buwan na ang nakalipas, bakit hindi pa bumabalik ang boss? Sa likuran, may halong kaba at pagkasabik na tanong ni Ye Qingyao, "Dihado tayo sa mga miyembro, ano ang gagawin natin?" Ngunit agad siyang pinakalma ni Li Xiaofan, "Senior sister, kumalma ka lang po.
Sa sandaling yun, bigla, mula sa kalangitan ay bumaba ang isang nilalang na tila bumibiyak sa katahimikan ng paligid. Natigilan ang tatlo, napako ang kanilang mga paningin, at sabay-sabay silang lumingon sa direksyon ng bagong dating. Ang misteryosong tao ay may maikling puting buhok na kumikislap sa liwanag, at sa bawat hakbang niya ay tila may bigat na bumabalot sa hangin. Huminga siya ng malalim, pumikit, at sa tinig na mariin ngunit kontrolado ay nagsalita, "Ako ay isang sugo mula sa Immortal World, mga kapwa ko Daoista, inaanyayahan ko kayong pumasok sa portal na ito, magsisimula na ang Immortal Gathering Competition." Kasunod nito, sa mas mahinahong tinig ngunit may autoridad, idinagdag niya, ang bawat sekta ay dapat may hindi bababa sa 4 na kalahok, at ang cultivation ay hindi bababa sa Spirit Core Realm. Nang marinig yun, bahagyang kumunat ang noo ni Lang Tian, at sa kanyang isipan ay dumaloy ang alalahanin, kulang kami sa tao. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng solusyon, sa tabi niya ay biglang lumitaw ang isang makinang na piraso ng jade. Sa isang iglap, mula rito ay lumabas si Bai Li, ang kanyang presensya ay parang matalim na hangin na dumaan sa kanilang gitna, dahilan upang mapaatras si Lang Tian sa gulat. Mariin ang tinig ni Bai Li, "Kasama ako." Samantala, hindi maitago ni Ye Qingyao ang paghanga, namula ang kanyang pisngi at napabulalas, "Wow, ang lakas ng dating ni Grand Senior Sister." Tumingin si Lang Tian sa kanya ng may pag-iingat, worry sinusuri ang sitwasyon, sa kanyang isipan, ang taong ito, may bakas ng aura ni Boss. Patuloy na wika ng sugo, ang lokasyon ng paligsahan na ito ay napatunayan na, sa Lingjing City. Lumipat ang eksena, sa ilalim ng maliwanag na araw at maaliwalas na panahon, makikita ang malawak at masiglang Lingjing City, ang mga gusali kumikislap sa liwanag, at ang mga tao'y abala sa kani-kanilang gawain. Ngunit sa loob ng marangyang City Lord Mansion, biglang pumasok si Aling, hingal at halatang balisa, sumisigaw, "City Lord, may masama." Napatingin si Lange sa kanya, puno ng pagtataka, huminto si Aling, halos hindi makahinga sa pagmamadali, at nagulat, "Pakiusap, lumabas ka at tingnan mo." Agad na nagtanong si Lange, "May halong ka ba, bakit, ano ba ang nangyari?" Hindi na nag-aksaya ng oras, mabilis na tumakbo palabas si Lange. Pagdating sa labas, huminto siya, tumingala, at nanlaki ang kanyang mga mata sa nakita, isang napakalaking portal patungo sa Immortal Realm ang unti-unting nabubuo sa kalangitan, kumikislap sa mahiwagang liwanag. Nanlamig ang kanyang ekspresyon, butil-butil ang pawis sa kanyang noo, at sa mabigat na tinig ay bumulong sa sarili, "Tapos na, tayo." Sa pagbubukas ng mahiwagang Celestial Realm Conference, dumagsa na ang lahat ng mga mandirigma mula sa iba't ibang sekta, dala ang kani-kanilang layunin at lihim na plano. Si Li Xiaofan, na tila batang puno ng pagtataka, ay hindi mapakali at paulit-ulit na tumingin sa kanyang senior sister na si Ye Qingyao, halos magkasunod ang kanyang mga tanong, puno ng kuryusidad, "Senior sister, bakit biglang may tumubo na mga sungay sa iyong ulo, siya ba yun si Fang Lingxiao?"
Isang malalim at mabigat na buntong hininga lamang ang isinagot ni Ye Qingyao, walang salitang lumabas sa kanyang bibig. Samantala, si Lang Tian, na halatang naiinis na sa ingay, ay sumabat, pwede bang patahimikin mo muna ang iyong junior brother? Pagkatapos ay masusing iginala ni Lang Tian ang kanyang paningin sa paligid, sinusuri ang bawat mukha, at marahang nagtanong na may halong kaba, ano ba talaga ang mga patakaran ng Celestial Realm Competition? Bakit parang mabigat ang loob ng mga tao mula sa ibang sekta? May masamang kutob ako rito. Si Bai Li, na worry sanay na sa ganitong usapan, ay nanatiling kalmado at mahinahon. Ang mga nagmumula sa Lower Realm na sasali sa Celestial Realm Competition ay mawawala ng alaala tungkol sa martial arts tournament na ito, ngunit sa bawat paglahok, may mga taong tuluyang mawawala, at kapalit nito, may mga makakaramdam na may mali, kahit hindi nila maipaliwanag. Napatingin at napatigil sina Ye Qingyao at Lang Tian, tila nabigla sa narinig. Patuloy si Bai Li, walang pagbabago sa kanyang tinig, ang tanging nilalang mula sa Lower Realm na muling nakakita ng katotohanan ay si Layunaw, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang talino at katapatan ay naging dahilan ng kanyang pagkawala. Lalo lamang nalito si Lang Tian, at may diin niyang sinabi, ibig bang sabihin nito, ang pagkawala ni Lan Yunao ay dahil itinuturing nilang mangmang ang buong mundo? Diretsahan ang sagot ni Bai Li, sa mundong ito, kung wala kang lakas, mananatili kang isang hanggal. Bukod kay Fang Lingxiao, sino pa ba ang may tapang na sumalungat sa Heavenly Dao? Napakunot ang noo ni Lang Tian at muling nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Walang bakas ng emosyon sa mga mata ni Bai Li nang sagutin siya dahil sa pagnanasa. Sa gitna ng tensyon, isang dalagang may mga matang berde ang biglang lumitaw sa tuktok ng mataas na tarangkahan ng Celestial Realm Gate. Sa tinig na may autoridad, ipinahayag niya, kung narito na ang lahat, ang mga patakaran ay mananatiling gaya ng dati, katulad noong 100,000 taon na ang nakalipas, talunin ang envoy o manatiling buhay sa loob ng 12 oras, iyon ay sapat na, dagdag pa niya. Mas matindi ang bigat ng kanyang tinig, ang gantimpala sa pagwawagi sa Celestial Conference na ito ay walang iba kundi ang Supreme Treasure Ascension. Sa likuran, may ilang nagbubulungan habang nakatingin sa isang lalaki sa unahan, Elder Niu, totoo ang mga bulong, tiyak na ikaw ang susunod na Sect Master. Ngumisi si Elder Niu at tumugon, ang Master ay hindi dadalo sa Celestial Conference Competition na ito, isang pambihirang pagkakataon para sa akin. Sinulyapan niya ang dalawang pinuno mula sa ibang sekta, patuloy na nilalaro ang kanyang mga rosaryo habang may halong pangungutya at paghamak sa kanyang tinig. Ang dalawang pinuno ng ibang sekta at ng Upper Three Sects ay hindi kaaya-aya at napakababa ng cultivation, kapag nasa akin na ang Supreme Treasure Ascension, gagawin kong laruan ang Master. Hindi nagtagal, mariing idineklara ng babaeng may asul na mata na tagapagtaguyod ng paligsahan, opisyal nang nagsisimula ang Celestial Conference Competition.
Agad na nagtanong si Niu Elder, may halong pagtataka at bahagyang kaba sa kanyang tinig, nasaan ang envoy? Isang disipulo na nakasuot ng kulay kapeng kasuotan ang biglang nanlumo ang mukha, tumingala sa kalangitan at sumigaw ng may babala, Elder Niu, nasa itaas. Natigilan si Elder Niu, napakunot ang noo sa pagtataka, marahan niyang nilingon ang tinutukoy, tila pagod ngunit alerto, at unti-unting lumiit ang kanyang mga mata nang masilayan ang isang dambuhalang kamay na tila gawa sa anino at liwanag, dahan-daang bumababa mula sa kalangitan, nagdadala ng nakakakilabot na presensya. Sina Dragon Sovereign Li Yi, Elder Niu, at ang tatlo pa, kabilang silang Tian, ay napatigil, nanlaki ang mga mata sa matinding gulat, mabilis na tumingin silang Tian kay Bai Li, halos magpanik, mag-isip ka ng paraan. Walang pag-aalinlangan, malamig na bumuo ng selyo si Bai Li at mariing sumigaw, slash. Sa isang iglap, ang matinding sword intent niya ay humiwa sa dambuhalang kamay, nagpasabog ng malakas na shockwave na yumanig sa paligid. Mula sa likuran ng kamay na iyon, unti-unting lumitaw ang malabong figura, hanggang sa tuluyang mabunyag, si Liu Qinghe, nakatayo ng tuwid, nakatikom ang mga bisig, at may malamig na ekspresyon, na wala ang anumang bakas ng kasiyahan sa kanyang mukha at mariing wika, seryoso. Kasunod nito, nakapikit siyang nagdagdag, nakakainis. Itinaas niya ang kanyang kamay, nagtipon ng spiritual energy na tila nagbabadya ng kapahamakan, mariin niyang sambit, akala ko mga walang kwentang langgam lang kayo, may iilan palang variable, ngumisi siya ng may paghamak, at may hamong tinig, tingnan natin kung sino ka. Walang takot na itinuro siya ni Elder Niu mula sa ibaba, punyeta ka, kung magaling ka, bumaba ka rito at makipaglaban sa akin ng harapan. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang hamon, napailing siya, tila may napansin sa gilid, doon niya namasdan ang pabagsak na atake ni Liu Qinghe, isang puwersang napakalaki na halos durugin ang kanyang diwa, napanganga siya sa takot at agad lumipad palapit kay Bai Li, sumisigaw ng sunod-sunod, umalis ka, alis, alis. Ngunit isang kamay ni Bai Li ang mabilis na tumakip sa kanyang bibig. Desperado, tinawag ni Elder Niu ang kanyang protective Dharma manifestation body, ngunit ang init mula sa atake ay sinunog ang kanyang kasuotan, at sa ilang tibok ng puso, ang kanyang katawan ay naging abo. Sa likuran, biglang sumulpot si Liu Qinghe, malamig ang tinig, nahuli na rin kita. Mabilis na itinaas ni Bai Li ang kanyang kamay, nagpakawala ng espada na lumipad patungo sa kalaban, bumabalot sa kanya ng isang malakas na puwersa. Sa malamig na tinig, binigkas niya ang isang salita, kulungan, at sa isang iglap, si Liu Qinghe ay nakulong sa isang malinaw na hawla na tila gawa sa mismong hangin at liwanag. Nang masaksihan ito, masayang nagtanong si Ye Qingyao, nagtagumpay ba talaga? Napakuyom ng kamao silang Tian, puno ng pananabik, magaling, gumana.
Ngunit sa loob ng hawla, bahagyang ngumisi si Liu Qinghe, kahit putol ang mga braso, iniunat niya ang kanyang kamay at may halong pagtataka, isang hadlang na halos nagpa-freeze ng oras, hindi ko inasahan yon, kaya, hindi ko maibalik ang aking katawan, at hindi ko magamit ang aking mga batas. Biglang pumasok si Dragon Sovereign Li Yi, nag-channel ng kanyang spiritual energy at mariing wika, huwag masiyahan ng maaga, hindi pa tapos ito. Lumingon si Liu Qinghe at ngumisi, Li Yi, buhay ka pala, magaling. Samantala, ang dalagang may berdeng mata na tagapamahala ng paligsahan ay nakatitig sa kanya, umismed, at malamig na sinabi, ang pangit mo, Liu Qinghe, I report ko ng tapat ang iyong pagganap, ang torneo ay magpapatuloy. Si Liu Qinghe, bahagyang nagpanik, ay sumigaw, huwag, minamaliit ko lang ang kalaban. Sa sandaling yun, biglang itinaas ng dalagang may berdeng mata ang kanyang ulo, at sa tinig na puno ng pag-aalala ay sumigaw, ate, gumising ka. Napakunot ang noo ni Lang Tian, tinitigan siya ng may pagtataka at bahagyang pag-aalinlangan, ano ang ibig mong sabihin, hindi ba natalo na ang envoy? Malamig at walang bakas ng emosyon ang tugon ng batang babaeng tagapamahala ng paligsahan, hindi ko kailanman sinabing iisa lang ang envoy. At bago pa man makasagot ang iba, isang makapal at mabigat na usok ang unti-unting bumalot sa paligid, kasabay ng presensyang tila dumudurog sa hangin. Agad itong naramdaman ni Bai Li, at sa loob-loob niya'y kumislot ang masamang kutob, hindi maganda ito. Mabilis siyang lumingon sa kanyang mga kasama at mariing sumigaw, ito ay isang celestial dharma manifestation, takbo. Ang mga tao ay halos sabay-sabay na huminga ng malalim, at may iilang tumango bilang tugon na uunawaan. Mula sa kailaliman ng madilim na usok, unti-unting lumitaw ang isang nakakatakot na mukha ng isang misteryosong nilalang. Sa malamig nitong tinig ay mariin niyang wika, hindi pala si Fang Lingxiao yun, at may halong pagkadismaya pa niyang idinugtong, Liu Qinghe, ikaw ay talagang walang silbi. Napayuko si Liu Qinghe, pawisan ang noo, at mahinang sumagot, tama ang senior. Sa sumunod na iglap, mula sa usok ay lumabas ang isang babaeng may mahabang buhok na umaagos sa kanyang likod, ang bawat hakbang ay may dalang bigat at panganib, mariin niyang sambit, puno ng pagkainip, nakakainis. Ang matinding presensya niya ay agad nagpahina sa loob ni Li Xiaofan, na nawala ng malay sa sobrang takot. Napalingon si Lang Tian upang tingnan ito, at may halong pagtataka niyang tinanong, sino ito? Hindi sumagot ang babae, bagkus ay itinaas ang isang daliri at nagtipon ng nakakakilabot na enerhiya, mariin niyang wika, hindi ba't sapat na nadurugin ko ang mainland sa espasyong ito? Pagkatapos, itinulong niya ang kanyang daliri at ginamit ang Hidden Technique, Silence of All Heavens, na nagpakawala ng kadilimang bumagsak mula sa kanyang kamay, parang alon ng kamatayan.
Nang masaksihan ito, mabilis na bumuo ng selyo si Bai Li, tinipon ng kapangyarihan ang kanyang Myriad Star Spirit Technique, at mula rito'y bumangon ang kanyang formless Dharma body. Sa isang iglap, lumikha ito ng napakaraming formless sword na sabay-sabay itong itinutok sa direksyon ng misteryosong babae na may mataas na buhol sa buhok. Nang makita ito, ngumisi ang misteryosong babae, bahagyang napahanga, at mariing nagwika, "Kahanga-hanga, hindi ko inaasahan na ang isang panlabas na incarnation ay makakagamit ng ganitong pambihirang talento at Dharma manifestation." Pagkasabi niya nito, iwinasiwas ng formless Dharma body ni Bai Li ang kamay nito pasulong, pinakawalan ang mga espada ng liwanag na tila walang anyo, lahat ay nakatutok sa kanya. Samantala, hawak-hawak ni Lang Tian ang kulungan ni Liu Qinghe, at may kumpiyansang lumingon upang purihin ang lakas ng makalangit na talento, marahil hindi na natin kailangan ang boss para manalo. Mula sa loob ng maliit na kulungan, sumigaw si Liu Qinghe ng may inis at pangungutya, "Maliit na aso, pinapayuhan kitang tumigil sa pag-iisip, walang makakatakas sa Grand Void Treasury." Nang marinig ito, ngumisi si Lang Tian ng may halong panunuya at kumpiyansa, "Ang itim na bola ba ang tinutukoy mo? Kaya kong mag-teleport ng daan-daang milya at madaling iwasan yon." Isinandal ni Liu Qinghe ang kanyang ulo kahit na walang kamay, tila ba naglalaro lamang sa sitwasyon, at sumagot ng may malamig na kumpiyansa, "Ang Grand Void Treasury ay hindi basta-basta nasisira, pinipiga nito ang mismong mga sukat ng espasyo ng target, nagdudulot ng pagbagsak at pag-urong ng lugar hanggang maging isang kakaibang punto, hanggat ang target ay nasa loob ng saklaw ng mainland na ito, walang makakatakas sa spell na ito." Idinugtong pa niya, may bahid ng pang-uuyam sa tinig, tanging ang mga nakakalaya sa Grand Cosmos lamang ang may kakayahang lumaban dito. Natigilan si Lang Tian, at sa kanyang isipan ay sumulpot ang bigat ng katotohanan, ibig bang sabihin, wala talagang paraan upang makawala. Mula sa kanyang likuran, narinig niya ang inis na tinig ni Ye Qingyao, "Hoy, punyetang aso, bakit ka huminto?" Samantala, sa ibaba, mabilis na tumatakbo si Aling, dala ang mabigat na balita, mariin niyang sigaw, "City Lord, ang ilang mga tao na nanatili sa lungsod ay pinalikas na." Mahigpit na hinawakan ni Lan Ge ang jade pendant na ibinigay sa kanya ni Fang Lingxiao, sa kanyang mga mata ay mababakas ang lungkot at pangamba, at sa kanyang isipan ay dumaloy ang mapait na katotohanan, sa isang labanan ng ganitong antas, walang pinagkaiba kung may pinalikas o wala. Sa isang iglap, hindi na siya nag-atubiling durugin ang jade pendant, kasabay nito, mariin niyang bulong sa sarili, puno ng pag-asa at pangamba, "Senior, hindi ko alam kung malulutas mo ang sakunang ito."